alam mong muntikan ng sumuko ang puso ko Sa paulit-ulit na mga trauma'ng nakwento ko sa'yo 🎵 sabi mo hindi na kumagapos sa aking kamay Ngayong hey, wala ka na, di na makangiti Wala na kong katapi At mag-isa na lang na uuwi Di na maghahanap pa ng at i <laughs>